Wala, basta hindi na ako tumulong sana.
Ah, yeah, right.
Yun, what's up mga papa? Good morning, good morning po. Magandang umaga po sa atin lahat mga paps. Ayan, sa video ito, meron tayo sa ulo na towel gawa ng bagong ligo. Papasok tayo ngayon sa ating trabaho. Tapos magbe-breakfast tayo ngayon mga paps. Ayan, breakfast natin kanin. Tapos yung niluto natin na tilapia kagabi. Ayan, tapos may itlog na niluto ni Kuya. Tapos si Aya, ayan. Salo natin.
Morning.
Ayan. Ayun oh. Si Mama Ryan, salo natin. Ayan. Kain tayo mga paps. Kain po tayo. Ayan. Ayan, kain na po tayo. May sabaw tayo ngayong umaga. May okra. Cheers ya! Cheers!
Cheers.
Cheers! Yan, unang subo para sa inyo mga paps. Yummy! At medyo makulimlim yung panahon mga paps. Mukhang ulan. Ano? Makulimlim.
Ang ulam, breakfast mo pala pa.
Tilapia. Si Aya.
Egg po.
Parehas tayo, may egg oh. Yeah.
Wow.
Ngayon, tapos na tayong kumain mga paps at ayan, medyo nagpatuyo tayo ng buhok at papasok na tayo. At mamaya may pupunta dito na ano mga paps, yung magche-check ng dorm, labor. Ayan. At mukhang maulan ngayong araw. Ayan, pasok na po tayo mamaya ulit mga paps pag pumunta na yung labor, yung magche-check nung dorm. Ayun, nandito na tayo sa dorm mga paps at hindi pa uwian kasi ang oras ngayon is ayan, 15:26, ibig sabihin yan, 3:26. At malakas pa rin ang ulan sa labas mga paps. Nag-drive tayo ng umuulan kasi pumunta tayo dito sa dorm para i-check yung dorm. May mag-check dito. Ayan. Check yung aming kwarto nung government. Check kung papasa sa kanilang quality. Ayan. Di pa kinukuha ng landlady yung mga basura dito. Ito, merong may-ari nito. Dito siguro yan. Ayan, 3:30 daw ang dating ng mag-check. Lakas pa rin ng ulan. Ngayon, nandito na mga paps. Nandito na. Yan na. Ito yung aming head ng broker. Tala. Ah, okay. Ayan, pinicturan lang kami mga paps dito. Pinicturan. Dapat meron ditong mga nakalagay yung bawat dorm.
自愿在外面租房子住，
还可以坐一下。
Yan.
那你家里哦，就是要写认
好了。
Yan, pinapakuha sa atin mga paps yung resibo ng ano daw, ng salary, payslip. Payslip. Ito. Yung ngayon. Tapos to. Yan, ito.
啊，对对对对，这个
Salamat. Ito eh.
可以了。
Okay. <laughs>
那个他是应该是
And
Ano daw, sabi dito, kung magbabayad daw tayo
他，
Nang, nagbabayad.
ng room. Ah, yeah.
1 month.
One, my brother told me every month we will pay for room.
So you and your brother to pay, right?
Yeah.
And how much do you need to pay? How much?
6,200.
6,200 every month.
所以是他哥哥吗？
Not include 6,200.
对，哥哥的弟弟。
哥哥租的，然后他还叫他一起
People,
This only for room, the electric bill is separate.
住，啊，他就这样 写就好了。
This is, yeah, this is for the room, right?
Yeah.
6,200 for one room, two people, right?
Yeah, 6,200, not including the electric.
Yes, of course, that is not just only the room, right?
Right.
Okay. And okay, do you just right now, and because you told me that, and the first thing, your company Provide, okay, you are volunteer to stay outside, right?
Yeah, I stay outside.
Your company provide the place for you, but you want to stay outside. You volunteer to stay outside, and every month you need to pay 6,200 for the one room and two people, right?
Yeah. 6,200 for two people, one room.
Okay. Yeah, one room for two people, and please write down this sentence on the paper that man give it to you.
哦，write down right here, OK。
Okay?
Yeah. Okay, I will write down now.
You need to write down three, hello, you need to write down three ideas. One, your company provide the job for you, but you don't want, but you want to stay outside. And every month you need to pay 6,200 for one room for two people, right?
Yeah. I will write down.
Yeah, please write it down.
Yeah.
Write it down that you volunteer, you want to stay outside.
Pinapasulat si bro ng ano,
Okay?
Okay.
OK 了吗？
Write down. Do you read what you want to write?
kung kano usapan.
The first, your company provide a place for you, but you want to stay outside. Okay? And the second, every month you need to pay 6,200 for one room of two people.
Oh,
Right?
oh, yeah, right.
Yes, and write it down on the paper that man give it to you. Okay? Okay, thank you. Bye.
Bye-bye.
哦，好了哦。
Sulat kamay naman si bro mga paps ng ano,
OK，麻 烦你。
先到啦。
yung kung ano yung napag-usapan, kung magkano yung bayad dito sa dorm.
好。哦，他 哥哥啊，
Sulat.
他哥哥住这里，然后他要跑来跟他一起住啊。
好，他把那边
哎，哎，他是跟他哥哥一起住的。对啊，好，谢谢哦，谢谢你，好，拜拜。
Ayun, okay na mga paps. Balik na kami sa trabaho ulit. Ang oras ngayon is, yan, alas 4 na. Alas 4. At out naman alas 5. Magdadrive pa kami ni bro. Yan ang maulan. Yun, kakalabas lang natin sa trabaho mga paps. At kanina nga, nag-check dito yung labor. Hindi na tayo nakapag-video kasi medyo malakas yung ulan na kanina. Yan, kakalabas natin ng trabaho. Medyo makulimlim na, madilim na. Yan, nabaha na rin. Lakas pa rin ang ulan, wala pa rin tigil mga paps. Yan. May payong tayo. At lalabas tayo, bibili tayo ng ano, electric fan. Ngayon tayo bibili mga paps. Noong nakarang araw, wala tayong nakita kasi medyo mahal. Kaya ngayon tayo lalabas.
Baha na doon sa may 7-Eleven. Yung mga kotse dito mga paps, marami. Mga nasilamsik sa akin. Nasilamsik yung mga ano, gulong ng tubig. Yung mga kotse dito, since maliit yung space sa Taiwan, yan, yung mga nasa kalsada na lang yung mga ano, mga kotse. Yan, ganito yung sasakyan na dream ko. CRV. Honda CRV. Yan. Bibili tayo doon. Eh, baha na. Baha na mga paps doon sa ating dadaanan. Ay, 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 ay. Baha na oh. Tingnan niyo motor. Woo! Huh? Baha na mga paps. Ayan na. Tubig. Ay, ay, ay. Ay, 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 oh. Baha na oh. Ayan. Doon na sa may kanal baha. Dito tayo sa Welcome. Doon tayo bibili mga paps. Tingin tayo dyan. Maulan na panahon. Dito natin yung payong. Hindi na mawawala dito ito eh. Yan, ito na mga paps yung electric pan natin. Yan, tingnan natin kung maganda. Maliit pala siya. So good. Okay lang, huwag rin kayo. Okay, kasi kunin natin. Oh, yan mga paps, ito na yung ating electric pan. Tapos meron tayo dyan na pang-ulam. Yan, since may sahod tayo, yan, pahinga muna tayo sa tilapia, pas muna. Umuulan pa rin. Oh, yan mga paps, nandito na tayo sa dorm, sa kwarto. At ito na yung electric pan natin, oh. Bilhin natin bago. Unboxing. Yan, oh, kausap natin si Aya. Yan, nakabili na si Papa ng electric pan. Ayan na, may bago na.
Wow.
Mag-unboxing tayo. Ayan, ito yung laman mga paps. Ayan, meron yung, ayan, yung pangtayo niya. Ayan. Tapos ito.
Cute. Apat yung ilisin niya. 2, 5. 5 pala. Yung electric pan na yun mga paps, yung ating ano, yung nasira. Galing kay Mama Ryan yun. Napanalunan niya sa kanyang company. Napunot yung pangalan niya nung ano yun, nung Huya o year end. Kaya nagkaroon tayo ng electric pan nun. Since matagal na, 7 years. Yun, bumigay na. Katagalan din siguro. Bubuuin muna natin ito mga paps. Buo-buo time. Pero mamaya na magluluto muna tayo ng ating panghapunan. Tapos meron dito 1 year warranty mga paps. Ayan. Meron din instruction. May natin gawin pagkatapos natin magluto o kumain. Oh, yan mga paps, magluluto na tayo ng ating panghapunan. At yung ating lulutuin is yung manok na binili natin kanina sa grocery. Ayan. Lalagyan natin ng ayan, patatas. Tapos, ayan, coconut milk. Tapos may rekado na tayo dito na hiwa. Ayan, yung sibuyas, luya, bawang, tapos yung paminta. Tapos meron tayo, paminta, sili to. Sili. Ayan, ito yung paminta mga paps. Ayan. Tapos yung ating pinakapampaalat is patis. Hindi na tayo gagamit na asin. Ayan, nandito na ating kaserola. Ayan, tara mga paps, magluto na tayo. Ayan, gisa na po tayo. Gisa natin sa luya. Ayan, ano. Ayan, sunod natin si sibuyas. Ayan, sunod na natin si bawang mga paps. Ayan, lagyan na natin si sili. Para may konting kagat ng anghang. Ayan, lagyan na natin si manok mga paps para makapagluto na tayo. Maluto na yung ating chicken. <coughs> Nakapasinok. Isasangkot sa natin muna ito mga paps bago natin lagay yung gata. Lulutuin muna natin sa kanyang sariling katas.
Ayan. Takpan muna natin. Ngayon. Medyo okay na siya mga paps. Pwede na natin ilagay yung gata. Ayan. Lagay na natin to. Tapos mamaya natin lalagay itong patatas. Para okay na. Ayan. Hindi na tayo magtatakip ngayon mga paps kasi may gata na. Ayan. Tapos kausap natin si Aya. Yeah, hello to my vlog, yeah. Yeah. Hello to my vlog. Luluto si Papa, dyan ka muna. Yan, hayaan natin kumulo mga paps. Hanggang sa medyo umano yung gata, lumapot. Yan, tayo natin. Laksan natin ng konti apoy. Ayan. Yan, okay na yung ating gata mga paps sa chicken. Ngayon, ilalagay na natin yung ating patatas. Nahugasan na natin to kanina. Lagyan na natin lahat. Ayan. Pag naluto na yung patatas mga paps, pwede na tayong kumain. Antayin lang natin maluto para okay na. Para makakain na tayo. Medyo mapagod na sa galing trabaho. Ngayon mga paps, habang hinihintay natin na maluto yung patatas sa chicken, atin munang i-assemble yung electric pan na nabili natin. Ayan. Sila ayan nag-i-study na para memorize na yun, no? Sa school.
Pinupuno diyan sa ano, mapatago ninyo.
Ayun. Bali, lima yung mga paps yung ilisin niya. Assemble natin. Ayan, ito yun yung plato niya. Tapos itong kanyang thread. Tama. Ayun.
Tapos, ito nakapahaba mga paps eh. Tapos ito dito. Ayan. Ayan. Tapos ito naman dito. Ayun. Naglag. Ayan, may electric pan na tayo. Ayan, ikabit na natin mga paps. I-try natin kung gumagana. Ayan. Okay. May anti-ground siya oh. Ba, tumitingala. Ayaw pala. Tumitingala nga oh. Tingala siya mga paps. Ayan, okay na. Tingnan natin maluluto natin doon. Ayan. Ito mga paps yung kanyang ano, kanyang control. Ayan. 1, 2, 3. Ayan. Ayan, tingnan natin mga paps kung pwede na. Ayan, tingnan natin mga paps kung okay na yung lasa niya. Kuluan na siya. Ayan, saktong-sakto lang. Tingnan natin kung pwede. Napuputol na siya ng ating kutsara. Lasahan na lang natin. <clears throat> Medyo napa-anghang ah. Pero okay lang. Medyo mahilig tayo sa maanghang mga paps. Kakain na tayo. Okay na to. Patay na natin apoy. Ayan, okay. Ulam na tayo. Ay, lalagyan natin ng suka to para iwas panis mga paps. Nalimutan ko lagyan kanina. Mamaya na lang. Okay, kakain na tayo. Ayan, kain na tayo mga paps. Ito na yung ating nalutong ulam na chicken. Sandok na tayo. Ayan. Mamaya lagyan natin ng suka para di mapanis. Ayan, kain na po tayo mga paps. Ito na. Ginataang chicken. Pahinga muna tayo sa tilapia mga paps.
Pray po muna tayo bago po tayo kumain. Pasalamat po sa biyaya na sa ating harapan ngayon. Ayan. Let's eat. Yan, unang subo para sa inyo mga paps, patatas at kanin. Yun, nasa likuran natin mga paps, yung electric fan ko yun. Yun. Assemble lang natin. Medyo mahal nga lang. Maliit, 500. Nakagat yung sili. Ayos. Ngayon, tapos na akong kumain mga paps. At about to sa mga basher po natin, sa mga sinabi sa atin na madamot daw tayo, masyado makasarili, kung ano-ano pa. Medyo sablay na yun mga paps. Kung madamot ako mga paps, tungkol dito kay kuya. Kung madamot ako, hindi ko na sana, wala, basta hindi na ako tumulong sana. Kung gano'n. Hindi nyo po alam yung totoong pangyayari, kaya huwag nyo na pong pahabain po yung ano namin, yung hindi na pag-unawaan. Although konting tampuhan lang po yun mga paps. Tapos yung mga basher natin, sinasakyan naman, pinapahaba. Para sa pagkakaalam niyo po mga paps, hindi ko po ito sinusumbat kay kuya. Tungkol sa sabi niyong madamot. Kung madamot ako sana, ano ko na lang si kuya, pinaglinding ko na lang. Hindi ko na siya pinautang o binigyan ng pang-placement fee. Sobra na kasi yung iba eh. Iba na yung sinasabi. Makasarili daw. Kung makasarili ako, Sana nung bago pa lang dito si Kuya, hindi ko siya pinano. Kahit hindi ako nagpadala kay Mama Ryan, kay Aya na panggastos. Naubos yung sahod. Hindi ako nagpadala doon sa aking family. Kasi pambudget namin. At tapos yung swapang. Kung swapang ako mga paps, lahat ng gusto magbigay sa akin, about sa mga sponsors, kinuha ko na. Iba yung dating ng mga ano natin, basher. At kung ano man po yung medyo tampuhan namin ni Kuya, privacy na po namin yun. Nasa inyo na po yun. Hindi ko na po sasabihin kung ano po yung ano namin, yung hindi pagkakaunawaan. Ano namin, kung magalit ko sa akin, bahala kayo. Basta wala po ako sasabihin kung ano pong dahilan. Yun lang po ang inano ko po sa inyo. Kung naging madamot ako, hindi ko na binigyan si Kuya no, ano, pang placement fee na 75,000. Tapos yung ano dito, yung bago siya, hindi ko siya, inano ko siya yung gastos ko, siningil ko sana siya. Yun lang. Yan. At medyo pagod na tayo mga paps, magpapahinga tayo. Kasi yung oras ngayon, 9:30 na. Para lang po sa mga bashers, hindi ko po yun inano kay Kuya, hindi ko po yun ang tawag ito, tawag sa amin, binabaoy. Hindi ko po sinusumbat. Sinasabi ko lang po yun para sa mga basher na wala pong alam sa totoong pangyayari.